On the way kami ngayon papunta sa Terraza de Sukol dahil doon kami magse-celebrate ng Christmas kasama ang aking pamilya. After 30 minutes na paglalakbay, ayan, nandito na tayo. Welcome to Terraza de Sukol. To be honest, wala talaga akong plan na i-voice over yung part na ito dahil napakaganda niya kung lalagyan ng music. Kaso palagi akong copyright, kaya wala na akong choice kundi ganito. <laughs> At mabalik tayo sa parking area, tingnan nyo naman kung gaano kalawak, hindi kayo mauubusan ng pagpaparkingan. At ito, kasama ko nga pala yung kapatid ko, si Kuya Aimon.
Vote, vote! Happy birthday! Happy birthday, baby! Thank you. Ha, basa ka, be! Basa ka, be! Hello, baby Tommy! How are you? Pakis ako, pakis ako, pakis ang ate, pakis ang ate. Wow, nagsiswim sila. Ilan taon ka na? 6. 6? Ilan taon ka na, Tommy? 6 ka rin?
Hi guys! So narito kami ngayon sa Terraza de Sukol. Meron na naman akong curse mark.
At ako'y sobrang natutuwa dahil ang mga ari lumapit sa akin at ang sabi, sila daw ay nanonood ng aking mga TikTok. Kami daw dalawa ng inay. Kapag lagi daw kami nagkakaribok, tuwang-tuwa daw sila. At sila ay mga taga Sico, Batangas City. Ay, nako. Masayang masaya po ako na makita kayong lahat.
Taga Laguna daw siya. Ay, talaga, hello! Kamusta kayo? Merry Christmas! Picture? O tara, picture tayo. Ah, sige lang po.
Gail, punta doon.
Salamat po ha. Okay po. Salamat po kayo rin po. Po, bye-bye! Bye-bye po. Tita Gina, say hi! Nandini ho kami ngayon sa Terraza de Sukol, sa may Alitagtag. Kung hindi nyo pa nabibisita to, bisitahin nyo na kasi apakaganda ng view. Sa mga nature lover, apakaganda. Kaway ka dito! Merry Christmas! Tatay! Merry Christmas! Kaway ka dito, tatay! Kaway! Merry Christmas! Merry Christmas! Christmas! Hey, Merry Christmas! Bless po, bless! Thank you po! Olep! Olep! Merry Christmas, Olep! We wish you a Merry Ninang ka dyan? Kinopi! Merry Christmas, Coffee! Ang daming kinakain ni Kuya Aimon. Grabe. Merry Christmas! Kumain ka na?
Di pa.
Ay, ang pogi mo dyan. Grabe, ang pogi mo nga dyan. Baliw, oo nga. Grabe. Iba ka talaga. <laughs> Christmas! Parang dami na nangyari sa akin.
Nandun na yung food mo, you should eat.
Ate! Hi! Merry Christmas! Thank you!
Ay, yung prutas parating.
Hello guys! Kain tayo. Ito nga pala si Ate Isel. Hi! Hi vlog! Anong oras na kami dumating? Like mga 5:40. Ngayon, ay 5:40. Mga ano siguro, mga 5:35. Kasi ngayon 5:42 na. 5:42 na. Ayan. Ngayon kumakain kami at merong pampano, kare-kare, butchi! Ang ingay nga lang.
Pero in fairness, grabe sobrang sasarap nga naman talaga ng mga inihain na pagkain ng mga taga Terraza de Sukol. Kaya maraming maraming salamat po.
Wow! Ah, may harap. O sige, iharap.
Merry Christmas.
Ah, na, Thank you so much, Beethoven family.
Thank you, Beethoven.
Ay, mini cream puff tower.
Kasi kung anong tawag din eh.
Yeah, nagbabalot na sila. Nagbabalot ng mga regalo.
Actually, pang raffle to ah.
Ah, pang raffle. Ayan, may mga pang raffle kami.
That you save us. You have said in your word in John 14:6, you are the way. We believe, Panginoon, you are the God who always give us joy. Kayo po din po ang gumabay sa mga mahal namin sa buhay na pansamantala namin iniwanan sa aming mga tahanan. Lahat ng bumubuo ng Amen.
Amen.
Amen. Okay, palakpakan natin si Lord. At siyempre, the reason behind tonight is palakpakan din natin sa Lord sa buhay ni Daisy.
Yay! Happy birthday, Daisy!
6 years old na.
Oh, wala pa kayong mga kamay. Palakpak naman kayo.
Palakpakan natin ang ating Manager Chef.
Hello po, magandang gabi sa inyo lahat. Ano? Una-una, nagpapasalamat ako sa ating bawat isa na nandito rito kasi naglaan talaga tayo ng time para magkasama-sama. Although shoutout kay Jess, next time nandito ka na.
Yes!
So ayan, inaasahan ko lang na magsasaya lang tayo dito, puro kasiyahan lang at pagbibigay at pagmamahalan lang. Magandang gabi ulit.
So ngayon, tuloy-tuloy na ang saya para sa ating unang palaro! Yee!
Ano yan?
Lalaki ba?
Ito, palaro namin ito.
Anong gagawin? Anong mong gagawin?
Paunahang makaubos. Ay, lalaki, lalaki.
Oh, si Mahal.
Lalaki.
Kanina, kanina, correct, Mahal.
Hey, hello po!
Kinuwi.
Ano daw premyo?
Kaya sabi 1,000 daw ang premyo. Anong premyo? 1,000?
Woo!
Oh, ano ba ang premyo
Paunahan. <laughs>
Okay, ito wala kayong ano, walang time limit. Basta kung sino ang unang makakaubo, sasabihin mo, I'm done! I'm done! I'm done! I'm done! I'm done na. <laughs> Hindi pwede, bawal kagatin.
Masarap yan!
Oh, panalo! Panalo!
Meron daw palaro ang Tita Cindy. May palaro ang Tita Cindy, makinig kayong lahat. Are, mga cards. Pero ito yung nai-scratch. Yung kapag in-scratch nyo, may equivalent amount.
5,000 ang pinakamataas.
Ang pinakamataas ay?
5,000. 5,000.
5,000 ang pinakamataas. Wow! Isa-isa muna. Isa-isa muna. Kung sino gusto. Oh, sino muna? Sino muna? Bunot ng isa din eh. Ah?
Oh, dapat may ano, may barya, di ba? Di ba may barya? Kaya nga dapat sasayaw muna! Sasayaw muna!
Ate, Marie, sayaw mo na to.
Ano oras?
Eh,
Medya!
ano, one pair of black socks. Oh, ate, panalo ka. Oh. Ah, una, una, una. Ayan yan.
1,000!
Ilan?
May nakita kong pair, black socks!
Patingin, patingin.
Pero hindi pa kita!
Ano? One pair of black socks. Ano masasabi mo? Nanalo ka ng one pair of black socks.
1,000 dito!
At least nanalo ka, hindi ka na bibili ng medyas.
Butas naman sa medyas ko.
Wow! Ang ganda nabunot ni Daisy! Tingnan natin, abangan natin baka mamaya ito ay meron. Daisy Ray.
Ano ito yung kaskas banana?
Daisy, Daisy. Sino kaya mas maswerte makakakuha?
Wala.
Toothpick! Naku po, Daisy! Pag binamalas-malas ka nga naman, pero okay na rin yan.
Jay!
Okay lang yan.
Iregalo mo na yan sa tatay man din yan.
Pakuha toothpick! Ah, bunot ka, pili ka.
Bunot ka na.
Yan, oh.
Okay, i-scratch ni Tabi.
Ah.
Nabunot niya ay nail cutter na big.
Nagkaroon ka ng nail cutter. Bigay mo sa iyo, mami, nail cutter, ha? Sabihin mo, nanalo ko ng nail cutter. Pasalubong mo sa kanya pag uwi mo, ha? Sabihin mo sa mama Labilin, ha? Ngayon, may binibigyan ka ng nail cutter. Para magsipag ka na, ha?
Big! Big! Big na nail cutter.
Oh, big. Ibig sabihin, may mabubunot pang small.
Abay, gayon yung gagaling ang bumunot.
Ang tanong, may mabubunot pa talaga pera dito? Baka naman wala talaga. Ah, meron. Saya! Oh, tingnan natin. Ano kayo mabubunot ng inay? Inay, scratch mo na. Katya na. Ano ba Katya na?
Yes!
Makakapag-shampoo ka na rin sa wakas.
Masasabi mo na nanalo ka ng shampoo.
Actually, pinigilan ko si Mahal kaninang bumili sa 7-Eleven. Yung pala mananalo kami! Yeah! Woo!
Tapos magsalang ka na lang iba.
Nanalo ka na! Chupon! Nanalo siya na 100 pesos!
Oo, okay lang yan.
Iabot ko na lang po sa inyo. Ang unang nanalo ng ating raffle ay number 23.
Ano? Ano?
Si Matt ang nanalo ng ating unang raffle. Next ay 1. 1. Si Alona Reyes ang 1. Tita Gina, nanalo ka sa raffle. Number 9. Aray, number 9. Aray. Aray.
Thank you.
Ayun, Tita Cindy sa mga electric fan. Electric fan. Number 11.
Sino yun?
Nanalo ka na si Mahal talaga naman ang sinusunod na
Napakaswerte talaga niyan. Sa church bigas.
Okay, pasukan na yung electric fan. Washing machine. Washing machine. Washing machine.
Ha? 11. Ito, number!
Ito. Yung kanina, yung number mo kanina?
11.
11. Ay, diyan ko yung matindi diyan. Ang clue, lagi niyo nakikita yun sa labas, sa palengke. Kulay berde. Ang number 5. Music, music. Dun, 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 dun. Number 7! Ulit, ulit, ulit. Hindi, ito naman yung nagkatuwa na laro-laro lang ito. Ha? Sige, okay. Kaya naman yan na lang, laro-laro lang, parang testing lang.
Ay, kaya ginagawa-washing, ibig sabihin, palagi ka na itong maglaba.
Yay! Nanalo siya ng washing machine! Hanabishi, baka naman!
Yay!
The remote na electric fan!
Wow, praise God!
Ano to? Astron! Astron! Electric fan. Oh, picture tayo lahat. Hindi, picture.
Wala daw bonus na.
Ando to ande.
Oh, bigay mo, bigay mo.
Barbie, di na binalot dahil napakabigat. Oh, Kuya Bien, Spencer.
Lagay ng ulo. Nakirot.
Laging nabibingi. Yan ha?
Inay! Diyos ko po, inay!
Ayusin mo naman. Ang pala na ako.
Oh, nakakaiyak naman. Kahit ano. Ay, mali ka talaga. Unang action na rin nabunot ko.
Yan! Yan!
Na! Arr, nakakatagal-tagal mo ka sumagot. Itapon-tapon mo na ang cellphone mo.
Room number 1. Yan, inilinis ko na yan. Libutan mo ng ano. Ooh, ganda. Good morning, everyone! Time check, it's... Ano oras natin?
8:17.
8:17 a.m. Kasama ko si Ate Hazel.
Hi, hi.
Actually, kanina pa kami nagtitiktok. Hindi ako nakapag-video kanina simula ng pagkagising ko. Gawa ng lowbat itong DJI. Kailangan ko muna siyang i-charge. Kaya, ayun, tignan nyo naman ang napakagandang view namin din sa Terraza de Sukol. Grabe! Kung ikaw ay isang nature lover or kung kayo ay nature lover, bagay na bagay kayo dito dahil talaga naman yung grabe. Ganda ng view. Napakaraming puno. At saka very, ano siya, peaceful. Peaceful? Ano peaceful? Peaceful. Ay kami ay nagtitiktok na ati, nanginiktok. Parang na, ano na ako, parang, ewan ko ba, nangigingongo na ako. Siguro dahil medyo sinisipon ako ngayon. At ngayon ay kami ay magtitiktok muna ni Ate Hazel. Teka. Saan ko naman ilalagay? Ari baka mamaya ay ari magpatak na ko po. Diyos ko, isa pang malaking kawkawin. Ang hirap ganda rin. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay kayo.
Okay, oh, ganito, palakpak.
Ulit, ulit, ulit.
Hello guys. Okay na muna magbablog.
Hmm?
Hello guys.
Vlog take over.
Stop over muna kasi kami kasi...
May stop over. Bakit may stop over? Ano yan? Sasakyan?
Bo.
Ba, tatay, kayo pala.
Ay, ang tatay pala! Ang tatay pala naman ang naligo!
Tatay, let's go.
Hindi naglalakad.
Let's go.
Okay.
At hindi naglalakad.
Tatay, kayo pala hindi naglalak ng, ano, CR.
Ay, maganda rin gano'n. Para may tao.
Ah!
Ay, hindi gayon yun.
Tara!
Tatay, pogi.
Salamat. Hindi pa rin nalilimutan nga yan.
Pogi, tatay. Ano mas eh?
Oo nga.
Siyempre.
Tatay Pogi, nawawala na yon.
Yan, dalawa na kayo, dalawa na.
Oo. Ah, tatay!
Tatay Pogi, ipakita mo,
Pogi!
Oo.
Pogi, pogi!
ipakita mo.
Bali, bali, ya. Oh, wala yan.
Pogi na tatay!
Hindi kayo nagkamali.
Tatay Pogi!
Sa lakad na kayo at baka mapatulagi sa akin ang pansin ninyo. Sige na.
Ah!
Hi guys! Pumunta kami sa pool area ngayon. At doon yun sa kabila. Oy, tinan mo yung nanghihiso!
Ay, sa'yo muna.
Sa'yo muna, mamaya na!
Doon mo muna na sa kabila ko.
Dali! Babe,
Ala, naambo na! Naambo na. Naambo na, guys.
Magsha-shortcut na ho kami.
Pakita mo ang ating mga puno-puno.
Look. Look like the angel.
Like an angel.
Angel.
Eh, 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 eh.
Eh, eh.
<laughs> Tama.
Look.
May power bank!
May dala kami power bank.
Power bank! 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 Mini tulay na kawayan.
Yan. Eh, ito muna. Look muna tayo kasi birthday ni Papa Jesus.
May bilin. Ay, ang pa Jesus. Hello po. Ay, sobrang cute. Meron sila ditong bilin. Bilin na tawag dyan. Ganda. Ganda ng videographer ko, si Ate Hazel.
Yeah.
Follow nyo
Wow. TikTok.
siya sa TikTok. Hazel Kakal.
Ta. Oh, dandahan. Oh, oh. <laughs> Ang lalim.
Carlos Yulo. Baka sabihin, ba't ako naka-heels? Baka sabihin, wala akong tsinelas na dala.
Wala eh. Wala kasing tsinela. Tsinela.
Ito lang yung dala ko, kaya, ayun, naka-heels ako.
<laughs>
Huwag nyo nang pansinin. Baka sabihin, ang arte-arte naman ito, naka-heels-heels pa.
Hindi talaga. Wala ka talagang dalang tsinelas.
Wala lang talaga akong dalang tsinelas. Baka sabihin kasi nila arte-arte ko. Hindi talaga ako maarte. Grabe ka.
<laughs> Wala tsinelas. Pwede ka nga magyapak. Yapak ka nga.
Ano ba? Huwag niyo nga akong pinipilit.
Ala! <laughs> Nagyapak nga.
Let's go, guys! Dito tayo sa Terraza de Sukol. At dito sa Terraza de Sukol, uulitin ko ulit, very nature. Nature. Talagang kung gusto niyo ng pahinga, sulit na sulit na pahinga, at very peaceful, di kayo pumunta sa Terraza de Sukol sa may Alitagtag, Batangas. Tara na.
Yo, let's go. Ay! Ay, sorry!
Arte?
Sorry!
Kailangan na daw niya ng Julian skin.
Itong pangalan.
Yan na, nasa baba.
Ano yun? Tranyo. Baka naman.
Oh, yeah.
Kasi kailangan.
Kailangan bat. At saka laging walang kuryente, nawawala ng kuryente sa atin.
Kay Isel. Magkano ganito?
Nasa 2,000.
2,000 lang mahigit. Mura lang siya.
Pero, sobra naman bigat mo laging dala.
Pero siya ay ano dati, nasa, kung, oo.
6,000. Eh, tapa. Egg.
Uy, tapang tao to ha.
6 veggies.
Uy, for you.
Oh, thank you so much.
Special naman talaga din sa Terraza de Sukol.
Ang special ko naman talaga sa Terraza. Thank you, ate.
Sa agad kasi nga gustong kumain.
Thank you. Salamat. Thank you so much.
Ay, sabi niya.
Merong fried rice.
Sobrang special naman talaga dito.
Eh. Makapagkaping barako nga.
At syempre,
Ako kaping barako. Ayaw magkaping barako.
Naku po, pasensya na kayo at kitang-kita ninyo ako'y pasal na pasal na deya kay na malalaki ng aking subo ah. Pero ganun pa man, maraming maraming salamat sa napakasarap na pagkain, Terraza de Sukol. Alam nyo, ang sarap talaga sa pakiramdam na nakakapagpahinga ka once in a while. Kaya ikaw na nanonood, deserve mo rin na magpahinga. Kaya naman bumisita ka na dito sa Terraza de Sukol.